Ron sa init sa panahon ay tubig ron dong.
Dong, sa pa dong.
Ah, ako pre, ako'y ganahan ko pre sa mga butang pre. Ah, gusto na ako kalayo pre.
Ako tubig oy.
Tubig. Way pulos na imong tubig.
Ah, paglungag ko no diha. Maluto ba nagway tubig?
Oh, sakto pod.
Ha? Ya.
Tistig, tistig mo pre.
Ah.
Oh.
Tistig lang
Oh, kana.
Ah.
Way kalayo.
Oh.
Saan ba na imong kuan?
Mag rice cooker.
Ha?
Mag rice cooker.
Oh, nya may kalayo gyapon.
Oh, bitaw.
Oh, di gyapon na mabuhi.
Kalayo.
Ya, testing ko nog kaligo pre, way tubig.
Ha?
Testing ko nog kaligo, way tubig.
Apoy di kayo.
Oh.
Ah, saan na pagpamunlaw sa sabon na na.
<laughs> Oh, bitaw.
Ito, tubig ni mo ha. Asus, way ayo ng tubig.
Ah,
Nganong way may ayo, pre?
Way ayo ang tubig. Kaya nga ang tubig.
Ah.
Para na na sa musitas.
Ah, oh.
Anong maligo pang buhi man ko walay Way ligo-ligo gani ko.
Wala, way tubig. Ah.
Ako ina ko ligo, wa buhi ra ko ya.
Mabuhi ka gway inom-inom og tubig.
Ha?
Mabuhi ka gway inom-inom og tubig.
<laughs> Ha?
Ah.
Dili, ang kanang tubig lain na.
Ah.
Pwede ko mo inom.
Uy, tubig sa butong.
Ha? Dili, soft drinks, di mo na tubig.
Ah.
Dili na tubig.
Ah.
Oh.
Unsay nakakuha na na soft drinks, tubig.
Ya, manglaba ka way gamit tubig. O kalaba ka ka.
Ah. Oh.
Pinak simple, pisa pinag pira na kasimple.
Sa
Dili labhan.
Palit ko sa koy okay.
Oh.
Ila. Ah, grabe manggarahan di kayo.
Labay, way na laban-laban tubig tubig.
Ah.
Ang imo ha, ako ha, kalayo.
Ah.
Oh, kalayo.
Sabay mo kalayo.
Karon, bungko ka diha.
Ah.
Sunugon ko yung mga dagan. Diba? Kay init.
Kinahanglan gani ang tubig kay pat yung to nako imong kalayo.
Ah, oh, sakto pod.
Usaon ron sa init sa panahon ay tubig ron dong.
Dong, asa sa padong. Dagan kay sa padong. Dagan kay sa padong.
Napay sapa pero pit na namalhan.
Tawa dong.
Oh.
Lantawa dong ha. Di mo kasi ang kalayo. Piting initan hubsan imong tubig dong.
Napay nabilin dong.
Di man dong.
Hasta pa na mamatay ka dong.
<laughs> Nahubsan na to sa pa dito sa Hindi na mabuhi dong.
Ah, butbota na. Ah, butbota.
Patay. Ang kalayo dong, kailangan gid ang kalayo dong. O yung you what? Dong, asa mga sugba dong. Kalayo dong.
Nya mabuhi ka dong, mabuhi tubig dong.
Ay buhi. Wala na ni tubig dito dong.
Maglungag ka, maglungag ka dong, soft drinks gamit nimo dong. Gwapo nimo dong.
<laughs>